Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Naaalala nyo ba ang bidyong ito sa mga nakapanood na kung saan nakapanalisi ang lalaking ito ng isang cellphone at wallet sa isang parlor noong June 30, 2024, sa Barangay Calvario Pacheco Street in Meycauayan, Bulacan. Muli naman siyang namataan at nahuli cam dito naman sa Malinta sa Valenzuela City, nitong July 2024 na kaparehong suot na stripe na damit. Makikita sa video ang pag-aali-aligid nito sa isang sulok. Target pala nito ang isang bag ng babae. Umupo muna ito saglit para kumuha ng tiyempo. At nang malingat ang may-ari dito na niya dinukot ang wallet sa bag at sabay ibinulsa. At saka umalis. Hindi na nahagip ng kamera ang babaeng nanakawan, subalit sinabi nito na buti na lang daw at hindi napasama ang kanyang cellphone na nakuha nito sa kanyang bag, may cash, at ilang IDs ang laman ng kanyang wallet na natangay ng kawatan. Nito namang August 22, muli itong nahuli cam sa isang karenderya sa Caloocan City sa Malabon. Na ganun pa rin ang suot na paborito niyang damit tuwing nagnanakaw. Pumasok ito sa may bandang loob at nag-order ng nag-order ng ulam. At habang abala naman ang ale sa pagsandok ng kanyang mga order. Inihanda naman ng kawatan ang kanyang kaliwang kamay upang dukutin ang pera at cellphone sa ibabaw ng estante. Subalit hindi ito makatiyempo dahil may isa pang ale na nakatingin sa kanya. Kaya't kinuha nito ang lagayan ng sigarilyo at iniabot sa babae para maging abala siya, pati na rin ang calculator dahil sabi niya ay ilista daw ang bawat ulam na nakuha niya. At pagtalikod na pagtalikod ng babae dito na niya dinukot ang cellphone at ang pera sa ibabaw. Sabay sindi ng sigarilyo para di halata.
Saka walang sabi-sabing umalis ito. Subalit nakita siya at nahalata ng isang tindera ang ginawa ng lalaki. Ang isang tindera na may nagpatuloy pa sa paglista ng kanyang mga order. Huli na nang malaman nilang isa pala itong kawatan.